Ito, mga kababayan, sunod natin pag-usapan. Dito tayo kay Mike Defensor. Mga kababayan, malayo lang siguro isang taon si Mike Defensor dadamputin ng NBI. Ha? Ano yan, Kent? Bakit sinabi mo si Mike Defensor dadamputin ng NBI? Ito po, mga kababayan, ang pinakalat ngayon ni Mike Defensor. Ang NBI po nanggigigil. Nanggigigil ang NBI. Ito po, mga kababayan, GMA News yan ha, GMA News. Kakalabas lang, 4 hours ago. NBI, tinanggi ang issue sa personal aide ni Zaldy Co na binugbog pati ang asawang buntis. Tapos pinalipad sa Chile. Ito ngayon, mga kababayan, ang isa sa ipinakalat ni Mike Defensor na ang personal aide daw, no, or bagman ni Zaldy Co na si Estrada. Ito, basahin ko ha. Ito, mga kababayan ha, basahin ninyo. NBI denies Zaldy Co's aide, ha, beaten, binugbog daw, detained, and pinalipad sa Chile. Ito, another ka-fake newsan ito. Sana totoo. National Bureau of Investigation or NBI on Monday denied allegation that the aide of former lawmaker Zaldy Co was unlawful detained, beaten, and flown to Chile to prevent him from testifying on anomalous flood control project. Ngayon, mga kababayan, ito daw. Ang dati daw aide ni Zaldy Co, pati yung asawa, kung naalala ninyo yung aide ni Zaldy Co na kinasal na ang asawa ay niregaluhan ng pareho sa aking Mustang na pula na sports car, binugbog daw ng, sino ba ang nagbugbog? Mga NBI daw. NBI agent daw ang nagbugbog sa personal aide ni Zaldy Co at ang asawa ng personal aide ni Zaldy Co. Ito, basahin natin. Oh, binugbog ng unlawful detained, beaten, and flown to Chile to prevent him from testifying on anomalous flood control project. In a statement, the NBI said its issued the remark misleading allegation made by former Congressman John Paul Estrada and his wife. Si John Paul Estrada daw, mga kababayan. So, ito ang sabi, mga kababayan. Sabi daw ni Mike Defensor, daw ha, si Mike Defensor nagsabi dito, disclaimer lang. Ayan na naman si Hungry Man. Pinagtanggol na naman niya ang kabobohan niyang bungol. These allegations are unfounded, unsupported by evidence, and purely speculative. No complaint, no report, no medical records exist. Now, showing that Mr. Estrada or his wife suffered physical harm. There is no record, sabi ng NBI. Oh, citing Estrada's wife, Defensor said in an interview with Bilyonaryo News Channel that the couple were beaten by the NBI personnel and pinalipad sa Chile with fake passport.
Nako, ito na mga kababayan. Ah, ayan na. Sinabi mismo yan ni Mike Defensor. Kaya ngayon mga kababayan, nako po, ano na naman to Mike Defensor? Diyos ko, pugad ka talaga ng fake news. Mali, okay lang sana kung may nahuli. Okay lang sana kung may nakitang video. Okay lang sana kung ang magjowa ay nandun sa Chile at nakita natin. Ha? Oo, alam mo, sa totoo lang, Hungry Man, gutom na gutom ka. Di ba? Ikaw lang ata naniniwala dyan. Oh. Ako, naniniwala? Kay Mike Defensor? O, mismo ikaw, DDS, hindi ka nga naniniwala eh. Di ba? Kita mo, Hungry Man? Oh. Ako lang daw ang naniniwala sa sinabi ni Mike Defensor. Ako, maniniwala? Ikaw nga mismong DDS ka, eh, hindi ka naniniwala. Ako pa. Tanga. Kung hindi lang binalita ng GMA News yan, hindi ko yan reaksyonan. Di ba? Ma'am Ana, hello po. So ito po, the GMA News Online is trying to get Defensor for confirmation and more details. Meanwhile, the Bureau called on Defensor to present evidence. It said that Defensor gave his assurance that he will submit evidence regarding his claims. It said that should the evidence warrant, the NBI will proceed with the appropriate investigation action. Absent any credible proof, this allegation remain unfounded, cannot be given weight, and may even lead to prosecution for its malicious intent to undermine the credibility and integrity of the Bureau, it said. Ayan na nga, mga kababayan. Kita ninyo? Ha? Mga kababayan, eto na. Diyos mio, Marimar. Naintindihan mo ba yan? Malamang, ano ako, katulad ninyo mga DDS na bobo, hindi nyo nga alam yung ano eh. Ah, hindi nyo nga alam yung, may abogado nga kayo dyan na vice president, hindi alam ang ano eh, preamble eh. Di ba? Yung vice president nyo nga, hindi alam yung preamble, hindi nga memorize eh. Di ba, abogada? Pero hindi nakaka-memorize. Oh, ito, patunay. Ah? Ako, tatanungin mo kung hindi ko naintindihan, babasahin ko ba kung hindi ko naintindihan, itatopic ko ba kung hindi ko binabasa to bago ko i-topic? Ah? Alam niyo mga DDS, kung pupunta kayo dito sa aking channel, matuturuan ko kayo. Pero kung mag-vlogger kayo tas bobo kayo, huwag niyo na ituloy. Ah? Katulad nito, Vice President ninyo, Sara, hindi alam ang preamble. Pakinggan ninyo.
Oh, actually, yung listahan ng bank account, unhinged, unbecoming, unsound mind. Meron pang isang un. Ulitin nyo na lang. Yes. I'm not unhinged, unbecoming, Unsound mind. Meron pa isang un. Ulitin nyo na lang.
Diba? Kita nyo? Preamble. Kapag lawyer ka, alam mo ang preamble. Ako nga alam ko, hindi ako lawyer eh. Anong meaning ng preamble? Ah, edited lang. Ah, ayan na naman si Hungry Man. Edited na naman. Putang ina mo. Alam mo, sa totoo lang, Hungry Man, <laughs> manahimik ka na lang. Ah, wag mo nang ipagtanggol. Ah, saan mo nakikita? Ah, nasabihin mong edited. Ah.
Unhinged, unbecoming,
Anong unhinged? Unbecoming? Meron pang and isa.
unsound mind.
Ah, and daw?
Meron pa isang un. Ulitin nyo na lang.
Anong meron pang isang and? Di ba? Ano pang merong isang pang and? Diyos mio naman. Tigil-tigilan nyo kami. Ha? Kita nyo, yan ang rason. Oh, ngayon, tanungin ko kayo. Gusto nyo maging presidente? Tapos hindi alam ang ibig sabihin ng preamble? Ano mangyari sa ating bansa? Hindi nga alam ang meaning ng ICC eh. O, ito ha, ulitin ko. Anong ibig sabihin ng preamble?
Unhinged, unbecoming,
And?
unsound mind.
Sound mind?
Meron pa isang un. Ulitin nyo na lang. Yes.
Bakit ulit, meron pang isang and, ulitin nyo na lang. Ano? Tigilan nyo kami. Itulog mo yan. Magiging tae ang ating bayan. Ito pa yung isa. Ah, Sara. Meaning ng ICC. Ito, pakinggan nyo.
Ano ba ang ICC? Crimes Against Humanity. Ano ba ang ICC? Crimes Against Humanity.
Ano raw ang ICC? Crime Against Humanity? <laughs> Parang mali naman yun. Di ba ang ICC ay International Criminal Court? Ano? Crime Against Humanity.
<laughs> Eh, kita ninyo? Ano ba ang ICC? Crimes Against? Saan yung I? Crimes Against Youth? <laughs> Crimes Against Itok-itok. Yeah, kita nyo? Hindi naman ako nagtaka kasi mismo yung idol nila bobo, paano pa yung mga supporter? 'Di ba? International Criminal Court. Pero ang sa kanya, ano ba ang ICC? Crimes Against Itok-itok. Putang inang itok-itok na yan. Eh, kita ninyo? Oh. Huwag kayong masaktan na, mga kababayan. Kaya sabi ko sa inyo, At totoo lang, iyon nga ang binulgar ngayon ni Mike Defensor, mga kababayan, na ang <laughs> personal aide daw ni Zaldy Co, binugbog ng mga taga-NBI. Ha?
Mali ah.
Ito, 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 ito. Mike Defensor, personal aide. Ayan, ni Zaldy Co, binugbog. Ha?
Nung una, nung lumabas si Guteza, and in fact, nagkaroon nga ng away, di ba, kahapon, kinuha siya ng Marines to protect him.
Which was being denied by the Marines now.
Marines, okay. Hindi na pwedeng i-deny. Tahimik lang ako, ayaw ko mag-react. But nasa kanila, nasa MC2, which is the intelligence arm of the Marines.
Okay.
Which is his mother unit nung active pa siya.
Correct.
Ngayon,
Are you saying he's still there?
I'm not sure.
Okay.
Hindi ko alam. Ngayon ang nangyari, hindi na siya protected, detained na siya
By?
by the Marines.
Oh, that wasn't reported in the news.
Yes, and now I'm saying it.
So they're now, he's now
O, di ba? Iba na naman ang alegasyon niya. Dati daw nung pumutok itong kay Guteza, pinoprotektahan ng Marines. Ngayon daw, na-detain na daw siya ng Marines. Pero nung in-interview ang Marines, wala silang hawak na Guteza, walang na-detain na Guteza. At bakit nila i-detain si Guteza sa Marines? Protected daw nung una. Protected. Ngayon daw, detain na daw, di ba? Alam niyo, sa totoo lang, Mike Defensor, nakakahiya. Pareho kay apelyido ni Miriam. Pero si Miriam hindi ganyan eh. Di ba?
In the custody of the Marines.
Of the Marines. Hindi ko alam particularly kung institutional to or there are elements in the Marines active. Alam mo, Sec Edwin, ngayon lang kami pwede magsalita.
Why is that being informed the
Dahil ngayon lang nakuha yung pamilya.
Oh, that's new.
Okay. Si Paul Estrada, if you recall, sinasabi na natin inilipad sa Chile.
Ah, Paul Estrada. Ah.
Before nilipad sa Chile, when they were in Taiwan, if I'm not mistaken, lumabas si Senator Bato, sinabi niya, magte-testify. Senator Bato was talking of Paul Estrada and the wife.
Before he left for Chile.
Binugbog yung mag-asawa.
Okay.
Binugbog.
Snap Nino.
Yun yung claim ng wife.
Okay.
Kasi yung Paul and the wife magkasama and yung wife is pregnant.
Okay.
Okay. Nung lumabas at nalaman, nalalabas, or at least nalaman kay Senator Bato na yun ang information, binugbog. So ngayon, lumipad yung mag-asawa sa Chile.
And then si Marcoleta in this show, sa Bilyonaryo said, "Oh, nasa Chile yan. Nandun na yan, namumonitor namin." Because Iglesia nga yung babae.
Correct.
Okay.
Diba? Kita nyo? Tapos alam nyo, sinong pinagbintangan na binugbog daw yung mag-asawa na personal aide ni Zaldy Co? Mga NBI daw, taga-NBI personnel ang bubugbog. Ngayon, sinabi ng NBI, maglabas ka ng ebidensya, tapos ikaso mo. 'Di ba? Ang problema mga kababayan, asan yung ebidensya? 'Di ba? Kaya ngayon mga kababayan, isa lang ang masasabi ko. Grabe talaga, grabe, grabe sila. Sunod-sunod yung paninira. Alam niyo sa totoo lang ha, mga kababayan, kung palit tayo ngayon ng sitwasyon, kung grupo ni PBBM ang nanira kay Digong, siguro kami isa-isa na kaming pinapatiklo, isa-isa na kaming inaresto. Si BBM isa na yan sa pinahuli. Ha? Pasalamat kayo si Marcos tahimik lang, pero antayin ninyo. Ako ayaw ko pangunahan eh. Siyempre, kita ko yung master plan eh. Gusto niyo sabihin ko yung master plan? Baka yung mga sinasabi ni Imee, babalik yan sa kanya. Yeah? Baka yung mga plano ninyo, pag hindi yan nag-success, isa-isa kayong dadamputin. Baka yung sinabi ni Imee na haharasin siya. Sabi nga ni PBBM, walang kamag-anak, walang kapatid, walang kaibigan. Kapag mali ka, mali ka. Mabait si Marcos, ako nagsabi. Pero ang pagkabait ng tao, ang pagiging mabait ng tao, may hangganan. 'Diba? 'Diba? Ang pagiging mabait ng tao may hangganan, mga kababayan, may hangganan 'yan. Sinabi ko sa inyo, punuin ninyo. Punuin ninyo si Marcos. Punuin ninyo. <laughs> Ayoko magsalita eh. Bakit? Baka masabihan ako misleading, baka masabihan ako fake news, at baka sabihin gumagawa ako ng kwento. Inyo pa ngayon. Sunod mga buwan, amin naman. Maniwala kayo sa akin. Inyo pa ngayon. Tuloy nyo yan, kalayaan nyo yan. Sunod mga buwan, magugulat na lang kayo. Ayaw ko na. No. Ayaw ko na magsalita, baka magkamali pa. Ayaw ko kasi manguna talaga mga kababayan. Sa totoo lang, ito yung Kent Garcia na walang intelligence fund. Pero grabe ang radar.
Dito tayo, sunod mga kababayan. Kay Zaldy Co at kay Boying Remulla. Ah, dito tayo mga kababayan kay Zaldy Co at kay Boying Remulla.